Kinakasa na namin ang angle bar. Ayan na. Tapos ito, sisimentuhin na lang to. Diyan namin siya nirekta kasi angle bar naman yan. Mabigat kasi kapag inassemble namin sa baba, tapos hindi magtama. Kaya dyan na namin kinabit. Madali lang naman to, gawa ng angle bar naman eh.
Matapang ito pa sa
Bitin pa ng isa mga idol oh. Pasado alas singko na, five thirty. Ginagawa pa.